Isa sa siguradong namiss ng karamihan ay ang magbiyahe. Aba, isipin mo na nga lamang kung gaano katagal din tayong nalimitahan sa ganitong aktibidad. Ang iba sa atin marahil ay meron pang pending na mga biyahe na naudlot dahil sa pandemya. Masarap talaga magbiyahe. Napupunta ka sa mga lugar na naiiba sa iyong kinagisnan. Pinupukaw nito ang iyong curiosity at binibigyan ka ng bagong ilulook forward. Panahon din ito para ma-break yung routine na iyong kinasanayan. Minsan kahit wala ka namang masyadong ginagawa, eh parang hindi ka na inspired at motivated magtrabaho dahil tila pare-pareho lang ang senaryo sa bawat araw. Pero pag ikaw naman ay nakabiyahe, kahit abala ka din sa pinuntahan mo, pag uwi ay may bagong sigla dahil parang nareset ang iyong isip. Nakaka-excite din yung preparasyon, yung hahalukain mo sa baol o cabinet yung mga damit na aangkop sa pupuntahan mo. Yung matagal nang nananahimik at nahihimlay ng mga gamit, pang-alis, ay muling mabibigyan ng buhay at sigla. Minsan pagkakataon din ito para bumili ng bagong gamit na aangkop sa biyaheng inaasam. Alam mo, ang buhay ng tao ay isang paglalakbay din, isang biyahe. May pinagmulan, may patutunguhan. Kung aware ka dito at namumuhay na may pagsasaalang-alang dito, alam mo na ang destinasyon ay dapat humubog sa iyong preparasyon. Nakakalungkot lang dahil marami ay hindi alintana ito. May mga kumikilo sa bawat araw na parang walang tiyak na destinasyon. Nabubuhay na walang pinaghahandaan. Naglalakbay na tila walang tiyak na patutunguhan. Ang kasalukuyan ay nasasayang, ang panahon ng paghahanda ay nababaliwala, walang pagtanaw sa kahahantungan at hindi alintana ang paglipas ng panahon at pagkakataon. Ang sabi ng Bible, sapagkat haharap tayong lahat kay Kristo para hatulan. Tatanggapin ng bawat isa ang nararapat na kabayaran sa kanyang mga ginawa, mabuti man o masama, nang nabubuhay pa siya sa mundong ito. Mahalagang paalala at babala ito para sa atin. Itinuturo sa atin na ang kasalukuyan ay hindi pinagkaloob upang sayangin sa walang kabuluhang pamumuhay, kundi ibinigay upang gamitin sa makabuluhang paghahanda sa ating pagharap sa Diyos. May nakapagsabi, do not be afraid of failing. Be afraid of succeeding at things that do not really matter. Marapat nating suriin ang itinatakbo ng ating buhay sa kasalukuyan at gumawa ng pagbabago bilang pagsasaalang-alang sa ating magiging kinabukasan. Ang panahon at buhay ay ibinigay sa atin ng may kalakip na pananagutan. Hindi ito para sa pansariling kasiyahan lamang. Piliin mong mamuhay sa kasalukuyan na may pagsasaalang-alang sa destinasyon ng iyong buhay. Ang ganitong pananaw at pamumuhay ay magbibigay direksyon at layunin sa paggamit ng bawat araw. Isaalang-alang mo ang kahihinatnan ng iyong buhay at asa ka pa.